Magandang araw mga ka-auto. Ito yung nabili nating gauge. So gusto natin matesting tong fuel at temperature niya kung nagana. Tsaka itong tachometer niya kung okay itong nabili natin. So ang ginawa natin, nagpunta tayo sa auto electrical shop dito ang pinakamagaling sa amin. So inayawan nila kasi mahirap daw itong ikabit kasi ito daw ay positive trigger, tapos yung ating stock ay negative trigger. Tsaka kung matetest lang daw ito pagka nakakabit na, yun ang sabi. So naghahanap pa na pa ako, wala akong makakita na makakapagkabit nito. Hanggang sa sabi nila kailangan daw technician, expert ng makapagkabit nito. Kaya ang ginawa natin, naghanap tayo sa Facebook, nagpost tayo, humingi tayo ng advice sa iba. So ang sabi doon sa iba mahirap nga daw ikabit to. So mayroon naman magsa-service, ang hingi lang sa atin ay nasa 4,000 to 4,500 daw ang bayad. Sabi ko mas mahal pa siya dito ng konti sa gauge. Hindi ngayon, nagkahanap natin, nakita natin si Sir Rodrigo Ogayom. Yan sir, shoutout po sa inyo. May shop sila, Autorod Automotive Technician. Yan. Binidyohan pa niya kung paano natin matetest to. Tapos nung papadalan ko siya ng konting pamerienda kasi abala tayo, sabi niya hindi na lang daw. So napakabuti ni sir, tumutulong siya ng walang kapalit. Napakabuti ni sir. Inad ko nga sa Facebook, sabi ko, mga katulad mo sir ang nais ko mga kaibigan sir. So shoutout sa'yo sir. So ngayon tetestingin ko na. Ang sabi ni sir, ang connection daw nito ay positive. Ito daw TU at saka FU. Ito daw yung positive at ito yung negative. So i-connect lang daw natin sa battery. So ito palang mga wire na to, yung mga guhit na yan, yan pala yung pinaka wire niya, sabi ni sir. So itinrace ko kung saan siya nakakonect. Tapos yun lang ating ko-connect sa battery, positive, negative. So tapos ito daw yung mga trigger niya, negative daw yan. So na medyo kinakabahan tayo kasi sabi nung iba, positive trigger nga daw to, magkamali tayo ng sira na kagad yung gauge natin. Mahal naman ang bili natin dito, tapos hinanap pa natin kung saan. Pero gusto kong matest na kung gumagana. So lakas lang nga daw ng loob at saka tiwala tayo kay sir. Ito, testingin na natin ngayon.
So, sana gumagana to. So ito, yung positive, naglagay ako ng fuse dyan para safe. Ayan, may fuse to. Ito. Ayan, positive yan. Tapos ito yung wire negative sa battery. So, testing natin. Ito, tinrace ko yung linya. Ayan, pinaghiwa-hiwalay ko para sure na walang magdidikit. So ito yung positive wire. Ayan. Testing lang naman. Ayan, kinapit na natin. Tapos yung negative nito, nakita natin ay ito. Mahirap lang mag-video yung isang kamay. So, ito yung negative niya, ayan. So ito, nakapit na natin. Tapos yung itong negative wire na to, dikit lang daw natin dito sa FU. So sa fuel daw to. Huwag natin isasala ng dikit, baka mamaya kasi magkatama. Magsala tayo ng dikit dyan. Magka short circuit. Mahirap na medyo yung mag-video. Ito. So dapat aangat daw yung fuel natin dahan-dahan. So ayan, umaangat nga mga kauto. <laughs> So gumagana nga, okay. Ayan o. Isa pa. Kapit natin. Ayan, naakyat nga. So gumagana nga yung fuel. Doon naman tayo sa PU. Ito daw yung sa signal para sa ating temperature. So angat daw yung bigla. Ayun. Ayun, naangat nga. Ayan o, tanggal, kabit. Ayun, naangat nga. <laughs> Okay na. So na-testing na natin na gumagana yung ating temperature at fuel. Okay na to. So kung kailangan ko lang matesting dito ay yung ano, yung tachometer. Sabi ni sir, kailangan daw may ano tayo, may aparatos tayo para matesting. So kuha daw tayo ng signal sa alternator. Ito naman sa speedometer natin, cable. So yung mga warning sign na lang. Sana maturuan pa tayo ni sir para tayo na lang yung magkabit. Makatipid tayo. Bigyan na lang natin si sir ng konting pang-abala. Ayun. So shoutout sa iyo sir. Sir Rodrigo Ogayon, Autorad Automotive Technician. Shoutout sa iyo sir. So kami kailangan kayo, puntahan niyo si sir. Taga Albay si sir. Kami mga malapit doon. Napakabuting tao. Napakagaling ni sir. Tinuruan tayo. So ito, nalaman ko tuloy na gumagana.
Yeah.